Kunyari, oh, think fast, ano yun, ano yun?
Oh.
Ah, dito, dito.
Ah!
No!
No! Ang dami masyado nangyayari!
No. Teka, Lynlyn, nasan ba tayo? Ano nangyayari?
Nasa don't press the button tayo!
Don't press, pero may nag-press ng button. Ano daw yun? Ano ibig sabihin nun?
<laughs> Ah!
Ano na nangyayari?
Kailangan mong i-press yung button kahit bawal i-press yung button!
Ay, ganun ba yun? Okey, dito meron dito panibagong challenge, stay clear move, um, of moving platforms, okey. Uy, uy, ayun oh, may mga gumagalaw nga na platform dito, Lin.
Oo, kailangan natin iwasan kasi kapag hindi natin naiwasan yan, ay mahuhulog tayo!
Eh, sabi kasi wag i-press ang button, eh, ang kulit kasi, may nag-press pa.
Eh.
Oh, yun nalaglag, may isang nalaglag.
Uy, may nahulog! <laughs> Ah!
Uy, Lin, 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 Lin.
Ay, muntikan!
Ah, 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 Lin, Lin, ah, no, murder.
Oh no! Mama! Oh no!
Ah, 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 yay naka-survive ako.
Ah! Ala.
Let's go.
Uy, ikaw yung naiwan!
Uy, ako lang natira. Haha, let's go.
<laughs> Galing!
Lang ako dun, ano yan?
Ah!
Continue pa rin yung laro kahit ano na, tapos na. Oh, ano 'to? Get ready, ano 'to?
The flood will rise in zero seconds!
Oh, Okey, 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 let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go.
Oh! Bilisan mo! Ah!
Oo nga, oo nga, oo nga. Yan, okey, okey, okey. Dito, dito, dito. Alright, bilisan mo Lin, bilisan mo, bilisan mo, bilisan mo, bilisan mo.
Ah! Bilisan mo!
Eto na. Ay, baba ata tayo dito, bounce.
Ha?
Ano ba 'to, bouncy?
Ay!
Akala ko bouncy. Ay, bouncy nga.
Bounce! Bouncy!
Bouncy nga. Ah, yeah, let's go!
Wow! Oh, yay! Third place ako!
Galing, ah.
Grabe, ang galing nun!
Uy.
Ayun na nga, oh.
Oo nga, oo nga, oo nga.
Nag-rise na nga yung acid.
Kaya nga muntik na tayo dun. Grabe yung acid na yun, ang laki oh.
<laughs> Uy, ako magpe-press ng button.
Wow. Ay, ayan na. Sige ikaw, watch out, ano watch out?
Ah!
Watch out saan?
Ah!
Ay, ayun nakita ko na, may malaking boulder pala, ayun.
<laughs>
Ano ba yan, napaka napaka-unpredictable naman nitong ano na 'to.
Ayun yung watch out! <laughs> Oh no!
Oh, okey ano 'to, watch out mommy. Ah, may mommy nga.
Ah!
Ah,
Ingat! Ah! Hinahabol na ako ng mommy! Ah! Hindi ako mahabol nge.
Lin.
<laughs> Pupuntahin ko to sa'yo.
Wag, wag, ah!
Ah!
Ako na lang hinabol niya.
<laughs> Ah!
<laughs> Ah, ikaw na naman ang hinahabol.
Ala ko naman eh.
Ah, nakatago lang ako sa gilid.
Ah!
Ah, ah.
<laughs>
<laughs> Nagtago lang ako. Oh, wow, wow! Hala, wala pa nga. Nalaglag ako, wala na.
What? Nalaglag. <laughs> Naku, parkour lang ito eh.
Ayoko na. Ay! Oo, parkour lang ba? Be careful, okey.
Oo. Be careful lang yung sabi.
Madali lang 'to, be careful lang. Oo nga, ah
Ayun. Yay! Yun lang, ang dali lang naman.
Tapos ka na?
Ang dali lang, nasaan ka ba?
Dito sa likod.
Ay, hello!
Yun na yun?
Be careful lang yung sabi. <laughs> Ah!
Yun, next round na, ah.
Catch the presents? <gasps>
Okey, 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 okey. Bilis, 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 bilis.
Mahilig din ako sa regalo. Ah, akin to!
Lynlyn, hello. Ah!
No! Ba't mo kinuha?
<laughs> Ah, ito, ito, ito.
Akin to!
Ah, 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 isa pa.
Ah! Akin!
Ito, 'to, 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 'to. Ah, yeah, yay, I catch it. Ito pa, 'to, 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 ah!
Akin! <laughs> Bakit?
Oh, regalo.
<laughs> Isa pa lang yung nakukuha ko!
No, no, no. Ah! Dito pa, dito pa, dito pa.
<laughs>
Hala, no. Ah, wala na, Meron pa, meron pa.
Wala na ba? Meron pa dito.
Meron pa, meron pa. Catch! Catch the present, yay! Andun layo ko.
Akin to.
No, no, 'to, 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 'to.
Akin to. Wow! <laughs> Siya yung pinakamarami.
<laughs>
<laughs> Uy, tinatakpan yung button.
Ah, let's go.
Ayan.
Wo wo aray ko, wala pa nga. Excited, find the correct pad, ito na ata yung correct pad, Pam! Uy, mali.
Uy, eto tama.
Okey.
Chuk. Uy, hindi.
Ayun. Ayun.
<laughs> Walang correct pa. Uy, naging invisible ako.
Stand still, stand still, stand still, stand still. Okey, okey, stand still, 'wag ka tatalon Lin, 'wag ka tatalon masyadong malakas ang ayun na yun?
Ah!
Wow, boring. Wow!
Boring.
Don't fall in the lava! Alam ko na 'to, Lynlyn.
Ha? Nasaan yung lava?
Ah, don't fall in the lava. Basta 'wag ka lang mafo-fall.
Ah!
Bilis, bilis, ah, dito, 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 ah, ah.
Ah!
Iwasan mo lang yan, iwasan mo lang yan, iwasan mo lang.
Ah! Ang bilis natin.
Ah.
Ah!
Try natin.
Ah! Ang laki! <laughs> Ah!
<laughs> Uy, Lynlyn! Ah, oh, yun nakaiwas, nakaiwas, nakaiwas.
Nakaiwas, nakaiwas.
Ah, ay.
Ah! <laughs>
<laughs>
Ah! Ang dami na! <laughs> Ah, dumadami!
Ah. Nawala, ay, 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 ay.
Ah! <laughs>
Ayos, ayos, puro sigaw na 'tong video na 'to. <laughs> Dito, dito sa pinakagilid, pinakagilid.
Grabe, ang dami!
Dito, dito, dito,
Yay! Ang galing!
galing.
<laughs> Ako mag...
Ay, ako ako mag-press, ako mag-press, ako mag-press, ako, ako, ako.
Ah.
Okey, get ready. Anong get ready?
Oh no, fight!
Fight! Uy!
Chuk!
Woo!
Ah!
Woo!
Lumipad ka!
I need a hug. Ah, ako ba yun? Lipad, ah!
Lipad!
Wow! Aray ko, paano ako lumilipad dun?
Lipad! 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 Ah! Hindi ako dapat yung lilipad!
Ba-bye, Lin.
Lipad!
Bakit parang di naman gumagana 'to?
Ah!
<laughs> Oh, no!
<laughs> Nagbabag... Ah! No! Nahulog agad ako!
Ano ba naman.
Walang nakasurvive.
Sayang.
<laughs> Yan kasi magalaw kasi tayo eh.
Ano 'to? Stop the incoming ano daw? Okey.
Oh, stop daw. Touch it, touch it.
Ah, okey, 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 okey.
Yan! Kailangan natin hawakan.
Okey, nice one. Isa pa, isa pa, isa pa, isa pa, dun kayo sa kabila.
Oh no!
Bantay, bantay, tigbantay tayo ng mga mga ano. Ah, no!
Uy!
Uy, na-stop ko yun!
Muntikan! Uy, ako dito.
Okey, madaya, madaya, madaya. Go, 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 go Lynlyn.
Yan! Tuk!
Lynlyn! Ayan. Ito pa, ito pa, ito pa, ito pa, ah!
<laughs> Tuk!
Okey, ito pa, ito pa, ito pa, ito pa, oh!
<laughs>
Okey, ito pa, ito pa, ito pa, oh! Ito pa! Meron pa, meron pa!
Meron pa!
Ah! Ah, ah! Meron yun!
Yay! Ang galing natin! Watch out for the raining bombs! What? Ah! Umuulan ng bomba!
Ah!
Ah!
Oo nga.
Oh, sumabog! Iwasan natin!
Lin, takbo!
Ah! Dito tayo sa gilid. Safe ata. Nood lang tayo sa kanila.
<chuckles> Oo nga, basta 'wag lang tayo mahulugan. <laughs>
Eh! <laughs> Oh, ayan. Pinapanood lang tayo ni Hane, oh.
Wow, okey, reach the exit.
Wow! Reach the exit!
Basic.
Basic.
Parkour, ay madaya!
Uy, mga lumilipad!
Ang dadaya.
Wait, wait.
A, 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 A.
Uy, where's the correct ano? Eh, ay, naglalakad ako.
Wala, walang correct. Walang correct, walang wrong.
Eh, naglalakad ako.
Ah! No!
Ah, no!
No!
Sinushoot tayo ni Isabella!
Nakakainis naman. Kaya nga eh, sinushoot nila tayo ng ano, ng pampaslow. Ano ba naman yan?
Kaya nga eh, daya. Yay! Nakaabot na ako.
Nadadaya naman ng mga 'to.
<laughs>
Ano ba naman yan, di pa ako naka-exit. Wait lang, antayin mo ako, sana hindi pa matapos yung round. Feeling ko patapos na. Please wag, wag ka matapos round. Please, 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 please.
Kaya mo yan!
Ayun lang. Ito na, jump over the lasers.
Daya.
Okey.
Ah!
Ano, A, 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 A.
Natamaan agad ako!
Go patama. Oy, okey, okey. Chat.
Ah! Uy, patong tayo dito!
Okey, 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 okey.
Ang daya nito.
Ah.
<laughs> Ang daya naman nito.
Ya Ay wow, oo nga 'no, may cheat code pala dito.
<laughs> So, so, so easy. <laughs> Uy, ang daya.
<laughs> Walang kahirap-hirap. Oo nga.
Ah!
Ah!
<laughs> Ah!
Ayun lang.
<laughs> Pasakay ng carpet mo!
Ay, dito tayo, dito tayo, dito tayo.
<laughs>
Ah! Ah, <laughs> hindi siya makaakyat. Eh, five players won.
Yay! We won! Oh, I won't.
Ako magpe-press, ako press, ako press, ako press, ako press, ako press. Okey, basic.
Get ready to help the mechanic.
Ano kailangan niya?
Ano ang kailangan mo, Kuya Mechanic? Ah, uh, kailangan mo ba nito? Blueprint. Ay! This is wrong tool. Kailangan niya pala ng tape measure.
Ah, measuring tape.
Tape measure!
Measuring tape.
Tapos,
Kailangan niya ng paintbrush.
paintbrush.
Ay, wrench. Okey, blueprint.
Tapos, ang last ay ang blueprint. Ayan, natulungan natin siya.
Anong last? Meron pa.
<laughs> Yay!
Yay! Ay, iba-iba tayo.
Oo, iba-iba pala tayo.
Ay, see, iba-iba nga. Okey. Basic, basic, basic.
Basic, basic cola to survive.
Find a Bloxy Cola to drink. Ay, ito, ito, ito. Nakita ko, may nakita ko dito.
Oh, eh.
I found a Bloxy Cola to survive. I found two Bloxy Colas.
Ba't may nakukuha ka, Bloxy? Ah!
Oh, dalawa na. Ito, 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 sa likod mo dito, ito, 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 ito.
Namamatay na ako!
Likod!
Ah! Di ko nakita!
Ah, tatlo na ang Bloxy Cola ko.
Ba't ang dami mo Bloxy Cola nakukuha?
<laughs>
Uy, ako magpe-press.
Eh, wala. Tinignan ko lang eh. Sige, ikaw press mo.
Yay! Reach the top! Ano? Ah! May, may mga kahoy! Ah! Ah! Oh no! Ah! Ang hirap! Di ako nakaabot sa dulo eh. May lumilipad pa. Reach the end but stay at the light. No, ito na! Yan! Nakasurvive ako! Yay! Get ready. Fight! Chuk! Push! <laughs> Ay, naglalag! Naglalag siya! Daya! Push! Ay, may nag-glitch doon, no? Uy, ang daya! Paano ko namatay doon? Avoid falling off. Huwag tayo mahulog! Ah! Ah, muntik na tayo. No! Ah! No! Oh no, nahulog na sila! Oh no, si Raizo! Ah! Ah! Dalawa na lang kami ni Ashley! No! Ashley! Uy! Ang daya! Ah! Si <laughs> Ang daya ni Ashley! What? <laughs> So kung gusto niyo pa ng mga ganitong klaseng video, click nyo lang yung video sa screen nyo! Kung nag-enjoy kayo, mag-iwan kayo ng like at mag-subscribe! Maraming maraming salamat sa panonood! Kita ulit tayo sa susunod na video ha! Bye!